Magtatanim ako ng kamote, sweet potato, nabili namin sa garden center. Hindi matanggal. Anyway, tatlong klase doon, yung puti, yung violet, saka ito. Ay, yung puti, violet, saka yung orange. Sana hindi kainin ng kuhol, ng snail, kasi marami dito, lalo na pag tag-ulan. Napakarami. Hindi ko nga napansin, kinain niya na yung mga seedlings ko ng cucumber. Tatlong piraso lang yung binili ko kasi medyo may kamahalan din siya. Nasa 650 ang isa. Tapos maliliit. Ah, my God. Hirap niyang tanggalin, ha. So, pare-pareho na lang yung kinuha ko. Kasi last year, nakabili rin ako doon. The same ng tindahan. So, nagustuhan ko yung lasa niya. Masarap. Ayan. Tapos, yung isa naman dito. Ito naman, ito yung galing sa tanim ko last year. Yung iba namatay. Namatay yung iba kaya ito na lang yung naiwan. So, sana mabuhay. Wow. Okay na mabuhay sila. Number 1. 3.
Ito naman, mga kulay puti na kamote. Puting klase ito. Sana mabuhay. Ayan. So, ito na yung mga tinanim ko. Ito yung binili namin, itong tatlong piraso. Ito naman yung mula last year. Galing sa nakaraang tanim ko last year. Saka ito, saka yan. Marami sana yan kaso namatay lang. So, ayun lang. Yan, marami pa akong itatanim.